Guys, so ganito tayo guys ngayong araw guys, dahil umuulan ngayon. Ah, kagabi hindi ka ko nagdidilig. So ngayon ang ginagawa ko ngayon guys, kailangan siyang hambukan guys. Para ganito ba guys, oh. Kailangan siya dito sa gilid, yung lupa itambon sa kanyang puno. Para si Ja guys, maganda ang tubo niya guys. Mulipak, mutaba si Ja. Kasi ganahan sila pag gan <laughs> lagi mo siyang inaalagaan. Ayan guys, oh. Ayan. Hambukan si Ja guys. Kailangan si Ja na sa ano guys, every other day hambukan si Ja. Dalawang araw bago siya hambukan ulit. So ganyan siya guys, yung ayan mga tanim namin guys, oh. So may bunga na siya guys. Ayan oh. Nakaharvest na din ako sa kanya ng sitaw. So ngayon, maghambok na ako guys. Ayun, ganda ng pawis ko. Maganda sa katawan. Pagpawisan ka dito sa garden guys.